Um, try natin, um, ilak natin. Pakigalaw. Isa pa. Sakit sa tenga. Ilak ulit natin. Pakisusi. So, kapag sinusian siya na nakalock, um, mag-iingay siya. So, i-off natin ulit. Kasi, inunlock ko na dito. So, i-try natin kung mag-start siya dito. Mali. Ito pinindot ko. Dapat ito pa lang ano. So, ayan. Nag-start siya. Pero kung maririnig nyo, um, buhay na yung makina. Then, hindi pa humihinto yung starter niya. So, ako bihira ko gamitin, ipa-start ito dito. Kahit sa iba kong motor, bihira kong gamitin ito. Bihira ko siyang gawing keyless. Then, kapag papatayin nyo siya, ito lang pipindutin nyo. Huwag nyo pipindutin dito. Mas maganda dito para hindi siya umingay. So, patayin natin. Try mo i-cambio. Paki-cambio mo. Pinutan. So, so ayan. Kapag nakakambyo siya, try natin kung mag-start siya dito. So, ayan. Uh, kung maririnig nyo, nag-on lang siya. Hindi siya umi-start kasi nakakamyo siya. So, kahit hindi tayo naglagay ng relay, kapag nakakamyo, hindi siya dyan mag-start. So, kung makikita nyo, um, bumukas lang yung ano niya, yung power. Ayan. Kita ba? Basta naka-on yung power niya. Ayan. Pero hindi siya nag-start. So, safe naman siya kahit hindi tayo gumamit ng relay. Kasi, hanggat hindi nakapress etong ano, etong clutch lever ay hindi siya gagana ang starter. So, ibalik natin sa ano, sa neutral. So, ayan, naka-neutral siya. So, start siya. Then, kill. Then lock. Ayan, pwede nyo nang iwanan. Good day mga paps. Magkakabit ako ngayon na alarm dito sa Rusi T C one fifty. So, huwag nyo nang isipin mga paps kung bakit lumang-luma na itong motor na ito, pero lalagyan ko siya ng alarm. Um, sa akin na lang yon. Ang mahalaga ay maituro ko sa inyo yung connection niya.
So sa paglalagay ng alarm nito mga paps, di nyo na kailangang magpagapang pa kung saan saan na wire dahil halos nandito na sa rectifier at C D I yung ano, yung kakailanganin nating wire na pagtatapan. Yung wala dyan ay yung sa signal light. Nandito siya. Pero sa halip na magpagapang tayo dito sa ano, pwede naman tayo dito mag ano, pwede natin tong tastasin tapos dito na lang tayo magkabit. So depende kung ano, depende sa pagpepestohan natin ng alarm kung saan natin ikakabit yon. So kung ano, hindi natin to tatastasin, doon tayo magkakabit. Um, target ko, dito ko ilagay yung speaker. So ito ang laman niya mga paps. Um, katulad sa ibang alarm, parehas lang ang ano niya, ang mga wire. So etong gray para sa kill switch. Etong pink para din sa kill switch to. Etong dalawang yellow para sa signal light, um, left and right. Then etong orange para sa accessory wire. Etong blue para sa starter. Then etong black ay para sa ground. Then etong pula ay para sa positive ng battery. So yun lang ang i-connect natin mga paps. So, napakadali lang ano. Isulat nyo yung sinabi ko kanina para hindi kayo malito. So eto mga paps, etong ano, yellow wire, tatanggalin ko na siya kasi sa karamihang alarm na kinabit ko, parating eh, eh, yung connection nito ang nagkakaproblema. So kapag nag-signal light kayo, halimbawa sa kanan, nagiging hazard siya, sumasabay yung kaliwa. So nagkakaproblema siguro sa loob nito. So eto, hindi ko na ito ikakabit dahil sariling motor ko lang, ko lang din naman yung pagkakabitan. So bali tatlong wire ang tatanggalin natin dahil hindi ko naman gagamitin itong pink wire. Tatanggalin natin itong tatlong wire para matitira na lang ay gray, red, black, blue, and orange. So itong yellow wire mga paps, kung ano, kung gusto niyo siyang ikabit, dito niyo siya i-connect ano. Dito sa wire na ito at saka dito. Ayan, yung light blue na yan. So doon niyo lang siya i-connect. So ako aalisin ko na kasi yon. So eto, natipan ko na yung harness natin mga paps. Tinanggal ko na yung dalawang yellow at saka isang pink wire. So ito na lang ang natira. So napakadali lang nito i-connect mga paps. Um, dito na lang tayo magko-connect saka dito sa wire ng C D I. So ito na yung Wire natin mga paps. Um, ganito pagkakagawa ko sa kanya. Etong blue wire, nakahiwalay kasi dito ito papunta sa ano, um, starter. So, dito ko na lang siya ikakabit. Then, eto, etong apat na magkakasama, dito na lang din siya tayo mag ano, yung socket na rectifier at saka sa C D I. So, dito ko ito ipipwesto yung ano, yung speaker, kaya dito din natin siya ilalagay. Unahin natin itong ano, itong red at saka black wire. So, dito ko siya i-connect, hindi dito, dahil para pag nagpalit tayo ng rectifier, di na natin tatanggalin yung wiring niya. So, itong black wire, dito lang siya sa green wire natin i-connect. Black to green. So, etong black wire ng ating alarm, siya yung ground mga paps, kaya sa ground din natin siya i-connect. By the way mga paps, itong T C one fifty ay parehas ang color coding niya sa ano, Honda brand. So yung Honda, green ang ground. So eto, green din ang ground niya.
So, dodoblehin ko na lang mamaya ang tape niya. Then, itong red wire, dito na din siya i-connect sa pulang wire din. So, red to red lang siya. So, eto, pag nag-splice kayo mga paps ng negative at positive, as possible, magkahiwalay siya. So, yung negative dito ko in-splice, yung positive ay dito. Para if in case man matanggalan kayo ng electrical tape sa katagalan ay hindi madaling magdidikit yung negative at positive na wire nyo.
So eto mga paps, eto yung blue wire with white stripe niya. Siya yung para sa pulser ng motor na ito. Kung makikita nyo, meron akong kinabit na ibang wire, pero hindi yan makaka-apekto sa pag-wiring natin mga paps. Um, me-, dahil ito, para yan doon sa nilagay kong kill switch sa eto. Sa una nating video, makikita nyo naglagay ako ng kill switch. So, meron man o wala nito, hindi naman yon problema dahil meron man o wala niyan, dito pa rin tayo magtatap ng para sa gray wire natin ng gray wire ng alarm natin. So, huwag nyo nang intindihin ito. Basta dito kayo magtatap. Etong gray wire kasi mga paps, um, eto yung ano, eto yung patayan ng motor nyo kapag gusto nyo siyang patayin sa susi. So kapag hindi nyo siya kinabit, hindi nyo siya mapapatay sa susi. S T sa remote pala. Etong blue with white stripe ng ating harness mga paps, siya yung galing sa pulser. So ang pulser, siya ang nagko-command sa C D I kung kailan magbibigay ng kuryente, kung kailan magpapa-spark ng kuryente. So kapag tinanggal nyo yung command na yon, wala nang kuryenteng mag-spark galing sa inyong C D I papunta sa ignition coil. So ganun ang mangyayari mga paps. Bali, i-disable nitong gray wire yung pagko-command ng pulser sa C D I para mag-spark. So, ang resulta, mamamatay ang inyong motor.
Then, sunod natin kakabit, orange wire. So, ang orange wire ay etong ano, black wire. So, sa Rusi, black wire ang kanyang oil. Black wire ang kanyang accessory wire. Ganun din po sa Honda. So, ang tinatawag mga paps na accessory wire ay yung supply na twelve volt na dumaan na sa susian. So, so etong ano, etong black wire, siya yung dumaan na sa susian ng ating motor. Okay ka lang. So, ayan mga paps, um, isang wire na lang ang ikakabit natin. Etong blue wire na lang ang i-connect natin. So, etong blue wire na ito, i-connect natin siya dito sa yellow wire na may red stripe na papunta dito sa ating starter relay. So, yung blue wire na yan mga paps, yan yung magti-trigger ng ating starter. So, i-slice ko siya dito.
Patay.
So, bali yan na lang, yan na ang last nating ikakabit mga paps. So, iti-tape natin. Tanggalin muna.
So, subukan natin mga paps. Ilalagay na natin. I-connect na natin ito mga paps. So, subukan natin. Wow! So, ito ang open. Okay. Then, ito ang start niya. So, so ayan, gumana siya.
Wow! <laughs> Astig.
Um, ito, ano kaya to?
Lock? Ang ano yan?
So, naririnig ko yung relay niya, itong flasher. So, sa signal light siguro ito. Para mag, ano siya, magkurap-kurap. So, hindi natin makita kasi hindi ko nga kinabit yung sa ano niya, signal light. So, eto sa start, dalawang press. So, ayan, low bat na ang aking motor <laughs> dahil luma na ang aking battery. Basta, eto kapag mag-start kayo, dalawang press nito. Eto kapag, ano, naka-unlock lang siya, yung kahit galawin nyo mo ay hindi siya mag-a-alarm. Then, eto namang isa, kapag ilalak nyo siya, halimbawa, um, naka-parking kayo, ano. So, lock mo lang. Ayan. So, nakalock na siya. Kapag ginalaw yan, so, so ayan, umingay siya. So, isa pang galaw niyan, ang ingay. <laughs>